Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong latest pahayag ni General Nicolas Torre, ang PNP chief, ano? Don't know kung matutuwa kayo o mababahala. Ito, sinabi niya ito, para walang snatcher, hold-upper, addict at umiinom na standby, huliin natin para wala ng kriminalidad. Wala tayong warrant of arrest, huhulihin natin. Saka na natin pag-usapan ang arrested warrant, madali lang yon. <laughs> Okay? Grabe. Okay, pakinggan natin siya.
Para walang snatcher, hulihin mo ang snatcher. Para walang hold-upper, hulihin mo ang hold-upper. Para walang addict, para walang naka-standby na mga nag-iinom dyan sa gilid, na nag-i-intimidate ng community sa whole, hulihin natin sila. Hulihin natin. Wala tayong warrant of arrest. Huhulihin natin. Saka na natin pag-usapan yung arrest with warrant. Madali lang yun.
<laughs>
Para walang snatcher, hulihin mo ang snatcher.
Grabe, oh.
Para walang hold-upper, hulihin mo ang hold-upper. Para walang addict, para walang naka-standby na mga nag-iinom dyan sa gilid, na nag-i-intimidate ng community sa whole, hulihin natin sila. Hulihin natin. Wala tayong warrant of arrest. Huhulihin natin. Saka na natin pag-usapan yung arrest with warrant. Madali lang yun.
<laughs> Isa na lang.
Para walang snatcher, hulihin mo ang snatcher.
Isa na lang.
Para walang hold-upper, hulihin mo ang hold-upper. Para walang addict, para walang naka-standby na mga nag-iinom dyan sa gilid, na nag-i-intimidate ng community sa whole, hulihin natin sila. Hulihin natin. Wala tayong warrant of arrest. Huhulihin natin. Saka na natin pag-usapan yung arrest with warrant. Madali lang yun.
<laughs>
Sumusobra na ito.
Para walang snatcher.
Ano? Ano masasabi niyo doon? I don't know kung anong okasyon ito. Basta bago lang ito. Police General Nicolas Torre. Ito na, yung 4-star general na siya. It's a pronouncement. So dahil PNP chief yung nagsasabi, ay yung mga pulis gagawa rin. Kasi nga ang kanyang estratehiya is padamihan ng aresto. Oh, padamihan ng aresto, edi talagang manghuli kas. So kung ako ang pulis, dahil yun ang utos, huhuli talaga ako. Example, ako ang station commander. Padamihan ng maaresto. Eh di sabihin ko ang mga pulis ko, aresto kayo. Basta nag-inom dyan, tambay, adiktos, snatcher, huli, huli lahat, huli, kahit walang warrant of arrest. Utos ng Chief PNP. Very clear naman.
Saka na lang daw, madali na lang daw kahit walang warrant of arrest. Oh, maalala ko tuloy, mayroong post na si Attorney Leila de Lima, puring-puri siya kay General Torre. Dahil sa statement ni General Torre na under my watch, walang human rights na violation na mangyayari. Nako, tuwan-tuwa si Attorney Leila de Lima. Sabi niya, from a police force na na-involve sa, yun nga, yung kalokohan ng war on drug, magiging professional police force na. Kasi nga, ang pangako, walang human rights violation. So, dyan na nga rin yan, yung walang warrant of arrest, huhulihin mo, wala. Is there due process? Hindi ba na-violate yung rights ng tao na yon kahit lasinggo? Baka ang ibig niyang sabihin, huhulihin lang, dadalhin sa munisipyo, then ipapalabas din. Baka ganon. Kasi hindi klaro eh. O, di ba? Lasing. Lasing, lasing. Hulihin ng pulis. Dadalhin sa munisipyo. Doon patutulugin. Kinabukasan, i-release ulit. Baka ganon. Eh, siguro pwede. Kasi ang nakikita kong kanyang adhikain is para maging ligtas ang sambayanang Pilipino. So maybe let's give the PNP a chance. Ano? Oh, maalala ko tuloy yung nabasa kong article sa isang mainstream media, parang Inquirer ata yun, yung walong pulis na nasangkot sa warrantless search. Ito, nung Pebrero pa ito ha. Walong pulis, pinasok ang isang bahay ng isang matanda na may kasamang dalawang younger people. Sinearch nila ang bahay na walang search warrant, tapos allegedly nagnakaw ng 76,000 pesos. Nag-viral yun sa social media dahil nakunan ng video. Viral. So ang National Capital Regional Police Office, NCRPO, inimbestigahan. And kudos, magaling ang NCRPO Police Chief General Aberin. After 4 months, dismissed from the service yung walong pulis.
So, papaano kung walang nakabidyo? Adi quits na yun. Kasi may ebidensya eh. So, ito, napaka delikado ito. Although, maganda yung intention, but may kasabihan, the end does not justify the means. So, ligtas ba? Okay, magbasa lang ako sa mga comments ha. Okay. Moves, Kyrie, utak, bulinaw ka talaga. <laughs> Gore Mike Rand, murag overdose man ni sa Duterte style. Oh, parang Duterte style nga. <laughs> Ganyan ng Duterte style. Kaya lang, ano, naging successful. Yun nga yung sinasabi ko. May curfew noon. Curfew. Mamaya, may mga bata na yan. Kinukuha yan. Kinukulong. The following day, nilalabas. Anong nangyari? Di natakot yung mga young people nga di wala nang standby. Takot na silang gumala. Duterte style. So ito, parang bumabalik sa Duterte style. <laughs> Okay, so good luck sa ating kapulisan. Sana magresulta ito ng mas tahimik na komunidad. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin is pantulong sa tribo na namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para ma-repair ang mga